Talaga ngang nagpakita dito ng kakaibang lakas si Primoz Roglic dahil sa kanyang naging performance dito sa final stage ng Volta Catalunya. Sa unang 40 kilometers ay nagkaroon ng dalawang intermediate sprints na kung saan ay makikita na naman si Roglic at si Ayuso na nag-aagawan ng points. Makikita dito na nakuha ni Roglic ang una, ngunit nakabawi naman agad si Ayuso sa ikalawang sprint. Ang stage 7 at final stage na ito ay mayroong total na 88.2 kilometers na hilly type. Pagkatapos ng 40 kilometers ay mag-uumpisa na ang ahon. Hindi naman ito ganun katarik, ngunit mayroon itong anim na loop. Mukhang pagod na ang ilang mga rider, ngunit sa last 20 kilometers ay makikita si Roglic na nag-umpisang umatake at nakalayo siya agad mula sa peloton. Sinubukan siyang habulin ng ibang mga rider kasama si Ayuso, ngunit mukhang hindi na nila kaya. Bilang isang climber at time trialist, naging advantage ito sa kanya upang matapos ang natitirang mga ahon at lusong ng mga loop. Makikita nga dito na napakaganda ng takbo niya at sobrang focus, kaya naman wala na nakahabol sa kanya, at sa huli ay pinatunayan niyang deserve niya makuha ang green jersey at manalo. Nakuha ni Roglic ang overall win na may 28 seconds advantage. At napunta naman sa second place si Ayuso. Kung nakita mo ang mga naging laban nila sa mga nakaraang stage, nakumbinsi ka bang si Roglic talaga ang dapat manalo sa race na ito?